Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mamasagari Channel, a faith healer Uzo Matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of June 1 hanggang June 7 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, no? What is the additional messages ng ating Angel Spirit for the sign of Leo? So let's see and watch this. Angel Spirit, give please give information. Paano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Okay, there's a Page of Swords being curiosity. So may mga bagay na unti-unti mo dapat tuklasin, unawain, no, liwanagin. Marami ka pang bagay na dapat mang malaman, no? Additional messages. So there's an Eight of Wands with a fast communication, fast movement. So ngayon linggong to, maaring marami kang malaman, no? Maaring maraming impormasyon na makuha mo, no? Maaring makatanggap ka ng messages, phone calls, and of course an email. Pero kailangan busisiin mo muna to. See, there's a Chariot card. Now, there's something and moving and changes. Maraming parating. So, kaya kailangan na alam mo sa sarili mo yung grounds mo. No, wag kang maniniwala agad-agad hangga't hindi mo pa lubos na nauunawaan kung ano yung mensahe nito. Additional messages. And because this is something, the Three of Swords, something pain. Na baka niloloko ka lang o nililinlang ka lang. Or some of you guys na meron kang break up na maaring humantong sa maaring masaktan ka o mabigo ka, no? And this is a Three of Wands. The waiting is over, no? May hinihintay kang papers, document, maaring dumating na. Makuha mo na ang resulta or hinihintay mong impormasyon. And this is something, the Three of Pentacles, collaboration, no? Communicate clearly. Kailangan mo makipag-usap ng maayos at liwanagin kung ano yung nangyayari behind the scenes, no? What is the Page of Swords? Reference with the Lovers. Talagang, ibig sabihin dito, there's a spy looking, watching at you, no? Pagdating sa yung person, maaring meron sumusubaybay sa inyo, meron na, kumbaga, may kumukuha ng eksena yung dalawa ng person mo, meron kumukuha ng impormasyon. No, ibig sabihin dito, maaring may nag-i-spy sa inyo, no? May nagba-background check.
So there's an Eight of Wands. Or either kailangan mag-background check ka muna, no? Kung ikaw ay single, no, papasok ka sa isang relasyon, kailangan nila, kilalanin mo muna itong person na to. Kung may sabit ba to, ganon. And this something the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin daw makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. No, makakabangon ka raw dyan, unti-unti ka na raw dyan makakaalis, no? There's something relocation din ako nakita. No, some of you meron talagang trouble. There is a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance. No, physically, mentally, and emotionally. No, para walang awsapaw, diba? Hindi ka magsisisi at hindi ka manghihinayang sa huli. And this is something that will fortune. There is something turning back. No, talagang mararanasan at mararamdaman mo to. Some of you talagang meron ditong talagang may pain talaga, no? Something disappointment or something betrayal, or either this is something in disappointment or either insecure, no? Maaring sa mundo mo, sa mga taong nasa paligid mo, napapalibutan ka ng mga inggitera, no? Some of you guys. And there's a Three of Wands represent the Six of Wands. So there's a victory. Yung hinihintay mo, makukuha mo yan. No? Makakamtan mo yan. Ano man yung ninanais mo, ano man yung gusto mong malaman, makukuha mo to. What is the Three of Pentacles? Represent with the Moon card. At truth reveal. No, dahil sa pakikipag-socialize, pakikipag-communicate, malalaman mo lahat ng sekreto. No, at the same time, malalaman mo ano man yung mga bagay na magtutupad sa mga pangarap mo. This is something a life purpose. No? Malalaman mo yung purpose mo dito. At the same time, guys, no? Kumbaga, mas lalo kayong magkakaroon ng unity, pagkakaisa, para may sakot-taparan nito. No? Mayroon dito pagtutulungan. What is additional messages with the Page of Swords, the Lovers? Represent with the Ace of Wands. So there's something in new plans, new opportunities, new beginning, no? New ideas. And this is the King of Swords. No? Basta putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na makakasama sa eksena mo. No, alam mo nga, itong bagay na to ha, parang feeling ko talagang aalis ka dyan sa lugar mo. Or sa sitwasyon mo, or sa trabaho mo. No, parang aalis ka dyan. Kasi parang natotoxican ka na. No, magiging mas matalino ka na ngayon. No, and this is something the Five of Cups. May mga disappointment. Ito yung sinasabi ko, maging balance ka. No, kasi yung mga action and of course decision mo, kailangan wala kang panghihinayangan, no? Wala kang pagsisisi, no? Dahil mayroong mga alinlangan kasi dito eh. And this is something the Hermit card with a something spiritual awakening na maaring mamulat ka na, no? Parang ngayon mapagtatanto mo na na talagang kung para sa'yo, para sa'yo. No, kung hindi para sa'yo, kailangan mo tanggapin na hanggang dun lang, mabibigo ka, no? Kailangan mo pa rin ilaban yung eksena para at least malaman mo ano ba talaga yung para sa'yo, di ba? The Three of Wands or the Six of Wands represent the Knight of Swords. Some of you guys, no, nagkakaroon ka ng sleeplessness dahil sa pag-overthink, no? Dahil sa paghihintay na parang sa sobrang paghihintay mo, nai-stress ka na, no? Kaya kailangan, nag-worries ka. So, ibig sabihin dito, kailangan mo palayain yung ganyang thoughts mo, ha?
Additional messages with the Three of Pentacles and the Moon card. Represent with the Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions, no? Huwag mo ipilit yung isang bagay, no? Hayaan mo siyang mangyari natural. No? There's something na dream coming true, matutupad mo siya, huwag mong madaliin. No? Kusa siyang darating. What is the outcome? There's a tower moment for a major changes. Malaking pagbabago na magaganap, no, pagdating sa buhay mo, sa relasyon nyo, no? Kumbaga, mas lalo nyo makikilala at parang mas lalo nyo mamahalin yung isa't isa even their flaws, no? And there's a Three of Cups for celebrations, happiness, no? Talagang unti-unti nyo makikita ang kaligayahan ng isa't isa, no? And there's the Sun card with a pure positive outcome na magiging mas masaya ka na ngayon, na mas magiging maganda na ang daloy na eksena mo ngayong linggong to. No? Sabi ko na nga ba dito, malalaman mo at makikilala mo talaga kung sino yung traidor at sino man talaga yung nga naiinggit sa'yo. Don't you worry, there's a turning back. No, what goes around comes around. There's a purpose talaga na kailangan mo lang talagang makilala na. No, malantad na kung sino talaga yung mag-i-stay sa'yo for good. No, yung taong totoo at talagang tapat sa'yo. What is additional messages? Represent with the Ten of Cups, with the happiness. At the end of the time, makukuha mo tong kaligayahan na ninanais mo, na gusto mo mangyari. No, kumapit ka dahil babaguhin na nito yung ikot ng landasin mo. And there's a Nine of Cups, a wish fulfillment. Ito yung abot kamay na pangarap na matagal mo nang inasam-asam, na matagal mo nang hinihingi, no, na sa simpleng bagay na to, maaaring magdudulot to ng malaking impact sa buhay mo, na malaking impact sa pagkatao mo. Dahil ito yung bagay na matagal mo nang gustong mangyari. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career. So represent with a hyphen for lesson learned. Matuto ka na, no, sa mga pinagdaanan mo, sa mga naranasan mo, no? Matuto ka na sa mga nangyari sa'yo. Lalo-lalo na sa usapin sa pera, maging wais ka na. And there's a Two of Cups, there's a partnership. No? Ngayon, mas maging wais, mas mautak ka na, titignan mo yung kahihinatnan ng partnership na to. There's a King of Wands. Look at the bigger picture. Titignan mo yung magiging possibilities. No? Yung magiging outcome. And there's a Knight of Wands. No? Persistent. Basta, sinasabi dito, sa malalaman mo na to, kailangan ganun pa din. No? Yung trato mo, yung bawat kilos mo. No? Pagdating sa finances, basta maging wais ka lang. No, this is something, guys, with the Empress card for revert, no, disconnect from the world, umalis ka sa mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo, no, take care of your situation at the same time, self-love, self-care.
Mahalin mo yung mga bagay na meron ka, alagaan mo yung sarili mo. No, there's an Ace of Swords with the breakthrough. Magtatagumpay ka dyan, kailangan mong tutukan ang iyong sarili. No, tignan mo yung magiging possibilities. Kung negosyo to, mas maging wise at mas maging matalino. Kung nagtatrabaho ka, alagaan mo pa rin ang sarili mo. No, hindi pwedeng ano ka, yung subsob ka sa trabaho, no, ng bonggang-bongga. Kailangan magkaroon ka pa rin ng time sa sarili mo. Pagdating sa love life, there's a justice card, may hustisya. No, makakamit mo ang nararapat para sa iyo. No? Magkakaroon ka ng balance and of course, the Seven of Pentacles with a harvest moment. No, aani ka. Yung matagal mo nang gustong mangyari pagdating sa pag-ibig, sa love life, eto na, makukuha mo na, makakamtan mo na, no? Nag-invest ka ng ano, that's good. There's a King of Cups na itong person na to, maaaring magdala sa'yo ng long term talaga. It's very devoted, supportive naman siya. And there's a Four of Swords, iwasan mo lang mag-overthink and being paranoid at tamang hinala, no? At the same time, there's a Eight of Swords kasi napapalibutan kayo ng toxic and negativities. No, may mga toxic dito with the families or toxic environment, toxic coworkers, or some of you guys may toxic talagang kamag-anak or biyanan or hipag, bilas, ganon, or either bayaw, and there's a Page of Wands by good news. May magandang balita dito, no? Parang magsasarili na kayo, magbubukod na kayo, no? So let's see what is additional messages tayo pagdating sa kalusugan mo. And there's a Nine of Cups. There's an offer. No, marami paparating na offer para sa'yo. And there's a Queen of Swords. Clear the boundaries. Ngayon, aalisin mo na yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. Pagdating sa kalusugan mo, iiwasan mo na tumanggap ng mga pagkain na galing sa ibang tao. No, there's a Temperance. Magiging kalmado ka na. No, hindi ka na magiging aggressive. No? There's an Ace of Cups, nag-uumapaw na love and of course passion pagdating sa kalusugan mo. Aalagaan mo na ang sarili mo dito. Iiwasan mo na yung mga bigay-bigay na pagkain. No, inumin. No, mamaya mahilig ka sa coffee, binibigyan ka ng coffee, drinks, ganyan. And there's a Judgment, may paalala sa'yo na mag-ingat ka na sa kakatanggap ng kung ano-ano man. No? So let's see what is additional messages tayo with a magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. And of course, guys, ang pick a card yes or no, ipapaliwanag ko lang. Pwede ka magtanong. Isa lang magiging sagot dyan, 1, 2, or 3. Pipili ka lang ng isa doon. Then, of course, kung nakapili ka na, comment down below kung anong number na pili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So, let's see and watch this. Okay, let's see. What is the magical fairy messages represent what? For magical fairy messages, there's something in trouble. Some of you talaga may trouble ka talaga. No, makakaalis ka talaga dyan sa situation or sa lugar na yan. And there's an auto with a harvest moment. Aani ka talaga. No, talaga makukuha mo yung mga bagay na matagal mo nang inaasam. And there's a love life. No, malaking factor dito sa buhay mo ang pag-ibig talaga, no? Talagang Isa rin to sa magiging kahinaan mo, ang pag-ibig. What is the yin and yang oracle card? And there's a sun with a strength and with the empowerment, no? Ngayon, palakasin mo ang loob mo, maging matapang ka, maging palaban ka, and this something vacate, mag-ingat ka sa mga nagbabalat kayo, no? At the same time, this something a chemistry, may chemistry talaga kayo ng person mo, diba? And there's something ultimate magnetic attraction. Iba yung hatak nyo sa isa't isa eh. Iba yung atake nyo. No? Talagang pag nagkikita kayo, nagtatagpo kayo, parang nanginginit kayo na parang may something. No? There's a self-love, pero mahalin mo yung sarili mo. No? Huwag todo bigay. No? Let's see what is additional messages tayo muna with the synchronicities. Let's see what is the synchronicities represent what. And there's a loss. Na may mga bagay na nawawala, inaalis sa'yo. It's an opportunity, guys, no? Na kailangan mo tanggapin yon kasi inaalis yan bagay na yan, hindi para masaktan ka. No? Para talagang makita, no? At para maalis yan sa buhay mo dahil yan yung mga bagay na makakasama sa'yo. Makikita mo yung kahalagahan bakit yan inalis sa buhay mo. And there's a spiritual guidance. Now, some of you, meron ditong albularyo na gumagabay sa'yo. Meron ditong manggagamot na gumagabay sa'yo. No? And there's a gentleness, kailangan mo maging mahinahon sa pagdidesisyon. Hindi ka pwedeng ura-urada, bira-birada. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? And represent with the romance feelings. So some of you guys, meron talaga dito about sa feelings, no, about sa nararamdaman. There's a freedom. No, surrender mo lang daw lahat, no, at makakalaya ka dyan sa lahat ng mga bagay, pasanin, pasakit na pinagdadaanan mo. And there's a not committed, no? Independent. Some of you guys na parang mas gusto mo na lang muna mag-isa for now, no? What is an angel's number represent what? And there's a 5554 change. You are going to level up. It might not feel good initially, but it will prepare you to handle the great things in life for highest good. That is why you've been look for to push through it. There's a reward waiting for a finish line. So, si unti-unti magbabago. Unti-unti nang magkakaroon ng changes and development. And kung sinasabi dito na sinusuportahan ka ng ating gabay. No, lahat ng mga bagay nito, mas lalo nga niyang pinatitindi at pinalalago ano man yung mga bagay na meron ka ngayon. So let's see what is the Money Move Oracle deck. What is the Money Move Oracle deck? Represent what? Represent, guys, with exhausted, no? Recharge and regroup. No, kung alam mo nade-drain ka na, nahihirapan ka na, no, kailangan mong mag-recharge, maipahinga mo 'yan, no? Kasi kailangan over fatigue ka na eh. Kailangan mo munang for a meantime, kumbaga ma-disconnect from the world. No, there's a part of the life, no?
So, let's see what is additional messages. Kaya there's a freedom and surrender eh. Hindi mo kailangan kontrolin lahat. No? Hindi mo kailangan, kumbaga, ganto, ganyan, i-manage lahat ng bonggang-bongga. Minsan, kailangan natin i-surrender at pakawalan lahat, lalo-lalo na yung mga bigat. No? And this something dispersion, I take one step at a time. Focus on the present moment, I release all doubt and fears. And fears allowing peace to flow in my life, I trust the journey and embrace calm. So see, ito yung sinasabi ko, matuto kang kumalma at matuto kang pakawalan. Siguro yung sinasabi dito na nagiging exhausted ka, at nadidrain ka, that because of your doubt and fear. Ayun yung kailangan mong palayain, no? Masyado ka ng overload, no, for negative. So this, let's see what is shadow work represent what. Now, represent, guys, with the confront fear. See, diba? Bravery and healing and reclaim. So, it gave you fear to enter, hold the treasure you seek. So, ibig sabihin dito, guys, na talagang kailangan mong labanan ng takot at pangamba mo. Kailangan mong harapin yung bagay na yan para for your greatest healing. So, para mawala na yung pangamba mo, mawala na yung alalahanin mo, ganon. Kailangan mong labanan at harapin yan. And there's a what lies beneath with the hidden future. Okay, what lies beneath with the hidden future represent what? And this something sexual protection. Some of you guys, no, kailangan nyo ng sexual protection dito, baka dumami kayo. Charis. Kasi some of you guys, no, baka yung person may nasa ibang lugar. Baka ma-attract ka with other people. Iwasan mo, no? Baka magkaroon ka ng pagkakamali na hanggang matagal mo na siyang, kumbaga pagkakamali, ganon. Kumbaga pag makagawa ka nito, hanggang matagal mo na siyang bibitbitin. And there's a clarifying for love situation. So, matuto kang proteksyonan ng iyong sarili. No? What is clarifying for love situation? Represent, guys, with the crossing over. Reach the gap between heart with trust. No? Sinasabi sa'yo dito na talagang pinaggigitnaan talaga dito ng pagtitiwala at pagmamahal. So, kaya kailangan lahat ng bagay na nangyari sa'yo, lahat ng mga bagay na pagdadaanan mo, dapat may puso, no? Talagang may pagmamahal at tiwala ka sa sarili mo at sa lahat ng mga bagay na sa paligid mo. No? There's a clarifying for a life situation.
Clarifying for a life situation, represent what? Represent, guys, with a seed of potential. Plant and seed potential and nurture it. It's supporting floating. So, floating promise with your attention and care. See, kung ano man yung mga bagay na itinanim mo, kung aalagaan mo to, lalago at lalago ito. No, kaya kailangan mag-pay attention ka kung gusto mo gumanda ang sitwasyon at gusto mong maging maayos ang iyong buhay, alagaan mo ng tama at wasto. So, let's see what is the pick a card yes or no. So, let's watch this. Okay, with the pick a card yes or no, ito na yon. With a pick a card yes or no. There's a number 1. Represent, guys, with a yes. No, true north found, follow this direction. So see, nahanap mo na. No, sundin mo na tong direction na to. Ito yung pinakatutumbok para matupad ang mga pangarap mo. Number 2. No, there's a no. Turning back, walk away, and receptive to new ideas. No? Kailangan mo bumalik. No, kung saan ka nanggaling, saan ka nagmula. Doon mo makikita kung ano ba talaga yung pattern o daan ang tamang pamamaraan para matuntun mo, no, ang kahihinatnan o tamang pupuntahan mo, no? Kailangan mo pag-isipan, klaruhin, liwanagin, alamin mo at busisiin para hindi ka maligaw ng landasin. What is the number 3? And there's a no. Obstacle too large, seek another way. So, gumawa ka ng ibang paraan. Kung alam mo yung nandiyan ka sa kasadlakan, napunta ka sa isang situation na parang feeling mo nahihirapan ka bumangon, humanap ka ng paraan para makalaya at makawala ka dyan. Hindi dahilan, no, ang pagkakadapa para hindi ka bumangon mula sa pagkasugat ng eksena. So, kailangan mong humarap sa takot at pangamba mo, harapin yung mga bagay na nangyayari sa buhay mo. Hindi yan hadlang, no, ang malaking bagahe dyan sa harap mo para sumuko ka. Kailangan mo humanap ng ibang paraan para matuntun mo at malaman mo yung tamang daan tungo sa magandang kinabukasan. So guys, this is a weekly gabay for the month of June 1 hanggang June 7 for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!